Magandang araw! Halina at pag-aralan natin ang pangngalan. Ano nga ba ang pangngalan? Ang pangngalan ay bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari. Kilala rin ito sa tawag na noun sa wikang Ingles. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng pangngalan. Unahin natin sa ngalan ng tao. Ilan sa mga halimbawa sa ngalan ng tao ay Lina, Bata, Ginoong Mendoza, Guro, Nanay, at marami pang iba. Gamitin natin ito sa pangungusap. Si Lina ay naglalaro. Ang bata ay masaya. Si Ginoong Mendoza ay mapagbigay. Mahusay magturo ang guro. Si Nanay ay masarap magluto. Ito naman ang ilan sa mga halimbawa ng ngalan ng hayop. Ibon, bantay, tigre, manok, pusa, at marami pang iba. Gamitin naman natin ito sa pangungusap. Ang ibon ay malayang lumipad sa kalangitan. Si Bantay ay tumatahol. Ang tigre ay mabagsik. Tumilaok na naman ang manok. Ang pusa ay mahilig maglaro. Para naman sa ngalan ng bagay, ito ang ilan sa mga halimbawa. Computer, aklat, bag, pitaka, at baso. Gamitin natin ito sa pangungusap. Computer ang gamit ko sa trabaho. Nagbasa siya ng aklat tungkol sa kasaysayan. Ang bag ay makulay. Nawawala ang aking pitaka. Ang baso ay nabasag. Narito naman ang ilang halimbawa sa ngalan ng lugar. Mall, Visayas, Alabang, Probinsya, at Hospital. Gamitin natin ito sa pangungusap. Pupunta kami sa mall mamaya. Balak kong magbakasyon sa Visayas. Nakatira ako sa Alabang. Tuwing bakasyon ay pumupunta kami sa probinsya. Agad siyang dinala sa pinakamalapit na ospital. At para naman sa ngalan ng pangyayari, narito ang ilang mga halimbawa. Kaarawan, Pasko, Anibersaryo, Bagong Taon, at Araw ng Kalayaan. Gamitin natin ito sa pangungusap. Sa isang araw na ang aking kaarawan. Tuwing Pasko ay namimigay kami ng regalo. Magbabakasyon kami sa ikadalawamput limang anibersaryo ng kasal ni nanay at tatay. Maraming pagkain tuwing bagong taon. May parada kami sa Araw ng Kalayaan. At dyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa pangngalan at mga halimbawa nito. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.